Itutour ko kayo guys sa bahay ng friend ko. Pasensya na kayo kasi medyo magulo pa. Kalilipat niya lang pala. Kaya wala pa talaga siyang time na mag-ayos ng kanyang bahay. Ito nga pala yung kitchen. Pasok tayo sa living room. Ay sorry, wala palang living room. Hallway pala. Tapos ito naman yung kanyang bathroom, toilet. So isa na yan. Medyo malaki naman. So sobrang laki. Pwede mo siyang lagyan ng folding bed sa loob at pwede kang matulog.
Take note guys, hindi
Pare-parehas ang price ng bahay dito. Syempre kapag medyo maganda yung bahay, medyo mahal din kahit one room lang. Itong bahay niya nagkakahalaga yan ng 300 euro or 18,000 pesos sa atin sa Philippine peso. Pero apat sila yata na maghahati-hati sa bahay na to. So apat ang titira dyan. Tapos ito na yung pinaka-entrance. Yung parang ito na yung living room. Ewan ko ang tawag dyan. Wala kasi sa bahay ng ganito. Medyo mahal na rin talaga yung bahay dito sa Greece. Kaya naman, swerte na rin yung makakita sila ng ganito kalaking bahay na nagkakahalaga lang ng 300 euro, dalawang room at apat pa sila maghahati-hati. Mura na nga to kasi yung may isa akong kaibigan na may bahay malapit sa Serba and one room lang siya para nagkakahalaga yung bahay ng 200 or 250. At ito nga pala yung second room. Actually, malaki yung mga room ng bahay na to. Kaya naman siguro hindi na nilagyan ng living room kasi yung living room pwede mo nang ilagay sa loob ng kwarto. <laughs> Dito po ay iba-iba ang presyo ng bahay. Depende sa lugar at depende kung anong klase ng bahay yung uupahan nyo. Ngayon, pwede nyo pag-isipan kung pwede na kayo mag-live out or mag-live in na lang sa amo nyo. Dahil nga makakalimutin tayo, nakalimutan ko na naman na magpakilala sa inyo. Kung bago ka nga pala sa aking video, ako po si Marie Chris. Isa po akong OFW dito sa Greece. At sa usapang sharing, kung ilan kayo sa bahay, kailangan lahat yan mag-share kayo or maghahati-hati kayo sa expenses. Katulad ng bayarin sa tubig, bayarin sa kuryente, bayarin sa wifi, bayad sa bahay. Gusto ko rin po mag-live out kaso walang tumatanggap sa akin kasi ang hinahanap ko tig 20 euro lang ang sharing every month. O ay siya, hanggang sa muli. Thank you for watching. God bless everyone!